Tara, FOODTRIP tayo sa bagong bukas na tambayan din sa Tanauan City, Batangas. Ilan lamang iyan sa pwede mong matimusan na pagkain din eh. Sa mga mahilig magkape, meron din sila. At iba't ibang klaseng drinks. At sa mga gustong uminom ng hard drinks, kagaya ng mga yan, hindi sila mawawalan. Ngayong araw ngang ito mga kabatang, andini ako sa Tanauan City, Batangas. At pagdating nyo dito mga kabatang sa may crossing, kakaliwa kayo dito sa may Red Ribbon. Yan, dire-diretsuhin nyo lang yan mga kabatang. Makikita nyo ang Boss D Restaurant Catering Services. Katabi siya ng St. John Academy. Dito sa Boss D Restaurant, marami kayong pagpipilian pagkain at hindi kayo mabibitin. Open sila 10 a.m. hanggang 10 p.m. Monday to Sunday. Pagpasok nyo din mga kabatang, bubungad sa inyo ang isang maliwalas at magandang lugar na mapipil nyo na para kayo nasa mamahaling restaurant. Na pwede-pwede nyong isama dito ang inyong mga jowa, buong barkada at syempre ang inyong buong pamilya. At kasama natin dyan si Partner Jobits. Sabi ko nga ay pwede din eh mga hard drinks kagaya ng mga iyan kabatang. Ko, kasarap ng mga yan ah. Tuwing Monday hanggang Thursday mga kabatang, pwede kayong kumanta dito ng inyong mga barkada. At pagsapit naman ng Friday, meron silang live band at syempre Sabado at Linggo, may comedy nights. Sa mga mahilig magkape, ayan, marami kayong pagpipilian din ng mga kabatang. Kagaya ng chocolate latte na yan, kasarap niya mga kabatang at yan ang ating in-order. Shout out to sa iyo kuya. At ipakita ko naman sa inyo mga kabatang ang menu ng Boss D Restaurant na ito. Sigurado din eh ang mga pagkain, marami kayong pagpipilian at hindi kayo mabibitin. Ikaw, kung ako sa inyo, ay subukan nyo na rin. Uho! Ari na nga mga kabatang at inahain na ang ating mga pagkain na titimusan ngayong araw. Busog na naman si KaNoel. Ay tingnan nyo naman, napakadaming hinihain.
Partner, partner, sa dami ng pagkain ko, kaya ba natin ubusin yan dalawa?
Walang pahinga, pre. Abay, kakayanin.
Malalaban.
Lalaban. Lalaban.
Lalaban. <laughs> Ano nga sinasabi mo pagkakain?
Let's do it!
Iyo.
Iyon.
Ang una nating titimusan ang kanilang pork liempo signature barbecue sauce with tomato, onion, cucumber, and salted egg. Ibang klase ito mga kabatang, panalo to. At bago tayo kumain, titimusan ko muna yung mga yan. Bali, ari ang ating kakainin, aring Shanghai muna. Siyempre, sausaw sa sauce, yun. Panalo din to mga kabatang. Timusan na rin natin mga kabatang ang kanilang grilled pork chop. Yan, sausaw natin sa sauce. Wala akong masabi mga kabatang. Panalo lahat yung ating natitimusan. At arin naman mga kabatang ang kanilang palabok. Bali mga kabatang, arin palabok na re, panamang panama ang lasa. Alam nyo mga kabatang, yung may mga na-overpower ng tinapa, ayun ay hindi ko gusto. Pero ito, panalo ang lasa. Inom lang ako ng bahagya ng kanilang tequila sunrise. At arin naman mga kabatang, ang kanilang chocolate latte. Hindi ganun katamis at lasang-lasa mo ang pagka-chocolate niya.
Ito mga kabatang sa Partner Jobits.
Yes.
Dito sa ano, Boss D.
Boss D.
Sa mga magbe-birthday o kahit anong event, pwede nyo pala silang arkilahin. Good for 150 packs. Dahil hindi ko nga nakasama si Mrs., ayan, pinagbalot na natin ng burger at aring natin ng Shanghai. Ko, ay may natira pang clubhouse, isama na rin natin iyan. Oh, iyan lahat ang iuwi natin kay Mrs. Nagkaabutan na. Yun lang, salamat sa pagsama.